Edna, pagkatapos nating kumain, ikaw naman ang lalantakan ko.
Di ka ba nagsasawa, Rogelio? Yung tarob mo lupaypay na.
Malakas ka ba uminom?
Bakit? Painom ka.
Yan.
Rogelio, bakit ka malungkot?
Ganun talaga pag walang bimbang.
Hi guys, andito kami ngayon sa airplane. Papunta kaming Switzerland para magkape. <laughs> Business class to, panis.
Life update, andito na kami sa Switzerland, pakape-kape lang. Mamaya, bembang time naman. Guys, nagtry kami mag-skydive. Parang aatakihin ata ako sa puso nito.
Huwag ka muna atakihin, bibimbang pa tayo mamaya.
Rogelio, gusto mo pahiran ko ng Vicks yung likod mo?
Saglit, Edna. Kukunin ko lang yung mantika at plastic ng ice candy.
Edna, sa edad natin, bawal ang bitin.
Kung nabibitin ka pa, Rogelio, may puno ng saging doon, bembangin mo.